Kitty, alam mo kung gusto mo si Zakat, edi ikis mo siya, anong problema? Diba gusto mo si Zip? Edi ikis mo siya. Kitty, alam mo naman na isang kiss na lang yung natitira sa aming dalawa, diba? Hindi na namin mababalik kung anong mangyayari. Girls, ang duduwag nyo naman. Kayang-kaya kong ikis si Zack ngayon mismo.
Nat, pag-isipan muna natin. Hindi ko rin alam kung gusto ko maging zombie ka o maging normal ako.
Nakita niyo, girls, siya yung takot. Pero ako, go na go maging zombie. Nat, kung ready ka maging zombie, ako hindi. Girls, alam niyo naman na very risky yung last kiss, di ba? Kaya mag-isip kayo.
Bro, parang ayaw naman sa akin ni Kitty. Eh di gawan mo ng paraan.
Ano ba yan? Bakit huminto sila? Boys, anong problema? Oh my gosh, anong ginagawa nila?
Wow!
Wow! Boys!
Alam mo, Timur, hindi na talaga maganda to. Unang-una, wala kaming training ng mga cheerleaders. Tapos yung mga basketball players umalis pa. Nandito naman ako ah. Timur, ikaw lang mag-isa. Wala ka naman magawang mag-isa, di ba? Nagwo-worry na talaga ako sa mga girls. Okay, sige. Tatawagan ko si Smiley. Pero alam mong wala siya sa mood, di ba? Dahil nga kay Diana. Hello, Smiley. Kailan ka ba babalik dito? Ang daming problema dito. Kailangan ka namin. Alam mo, Smiley, duwag ka. Tinakbuhan mo yung problema. Hinayaan mo yung mga cheerleaders na kasama yung mga zombies na yon. Mascot, pwede manahimik ka. Kausap ko yung kuya ko. Smiley, bumalik ka na dito. Mag-isa lang ako dito. Hindi ko sila kaya. Ang dami nila. Hmm? O kayo, anong ginagawa niyo sa loob? Ang ganda-ganda ng panahon. Okay.
Anong nangyayari dito, ha? Hoy, cheerleaders, anong ginagawa niyo dito? Di ba bawal na kayong pumunta dito? Pinaalis na kayo? Oh, ayan na sila. So guys, sabihin niyo nga sa kanila bakit tayo nandito. Ipaliwanag niyo nga. Hello, cheerleaders. Meron na akong boyfriend. Eto oh.
Girls, ano nangyayari dito? Umalis kayo dito. Paalisin niyo yung mga boyfriends niyo, okay? Sige na, alis.
Teacher Mike, hello. Buti na lang nandito ka. Oo, kailangan marinig mo yung sasabihin namin.
Sige na, girls. Sabihin niyo na.
Okay, nag-decide kami na hindi na kami magtatago. Nalalabas na kami dito sa country house. Lagi na kami dito sa cafe. At magpa-party kasama ng boyfriends namin. Hindi kami papayag, Teacher Mike!
Hindi pwede. Hindi ako papayag.